Magandang umaga sa lahat. Ako nga pala si Ethel Mae Sugabo mula sa B Ed one Section one. Ang tatalakayin ko ngayon ay kung gaano kahalagang matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Hapon. Ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan noong panahon ng mga Hapon mayroon ding mahalagang impluwensya sa pag-unawa sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Narito ang ilang mga kahalagahan nito. Una, kultura at pananakop. Ang panitikan noong panahon ng Hapon ay naglalarawan ng mga pangyayari at karanasan ng mga Pilipino sa ilalim ng pananakop ng Hapon. Ito ay nagpapakita ng impluwensya ng Hapon sa kulturang Pilipino at kung paano ito naimpluwensya sa panitikan at sining ng bansa. Ang ikalawa ay pagbabago sa lipunan. Ang mga akda at panitikan mula sa panahon ng pananakop ng Hapon ay nagpapakita ng mga pagbabago at paglalakbay ng lipunan at kultura ng Pilipinas. Ito ay nagbibigay konteksto at perspektibo sa mga pangyayari at pagbabago sa lipunang Pilipino. Ikatatlo, pagpapahalaga sa kalayaan. Ang pag-aaral ng panitikan noong panahon ng mga Hapon ay nagbibigay sa atin ng pag-unawa sa kahalagahan ng kalayaan at paglaban sa pananakop. Ito ay nagpapalalim sa ating pagpapahalaga sa kasarinlan at pagiging matatag laban sa anumang uri ng pananakop. Ikaapat at panghuli ay ang identidad at pangalan. Ang mga akda mula sa panahon ng mga Hapon ay nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan at pagpapalalim sa ating pagiging Pilipino. Ito ay nagbibigay ng kasaysayan at karanasan na nagpapalakas sa ating identidad at pagkakakilanlan bilang isang bansa at sambayan. Sa pangkalahatan, ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan noong panahon ng mga Hapon ay mahalaga sa pag-unawa sa kasaysayan, kultura, at identidad ng Pilipinas. Ito ay nagbibigay ng konteksto at perspektibo sa mga pangyayari at karanasan ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng Hapon, na naglalaan ng mahalagang aral at pagpapalalim ng ating pagka-Pilipino.